Guys! <laughs> Day of day! Ang aga naman. <laughs> Yan oh. <laughs> Ang aga! <laughs> Pero usapan natin alas 6, di ba?
Ha?
Usapan natin alas 6. Aga guys, oh. Green na green yung kasama. <laughs> Wala pa akong dalang tissue eh. Ano ba yan?
Wala akong tissue. Dagay kasi may mat ko. Dito tayo ikot.
Ito tayo. Ba't ang bilis mo? Naglakad ka na siguro.
Wala pa, sa bahay pa ako. Paano man ako, wala man ako internet ah. Dagat.
Ah.
Ano naman ako pag maglakad?
<laughs> Bilis. Kaya pawis ka agad eh. <laughs> Sabi niya doon daw mag-antay. Wala pa man.
Saan?
Sabi mo. Ang init oo.
Ako? Ako?
Oo.
Hindi ko alam yun.
Ay, hindi ba ikaw sabi mo?
Hindi.
Doon tayo mag-antay eh.
Doon sa tapat natin, pwede tayo maghintay doon.
Ay, ang tagal naman.
Kasi hintay-hintay natin mga idol.
<sighs>
Pero sabi ni Daddy, meron sa bahay nila.
Pero may taxi sana. Taxi na lang. Taxi na lang sana. Pero maglakad na lang.
Ha? Malapit na lang, oh.
Malapit na tayo. <laughs>
Taxi tayo sa punta.
Doon na.
Internet sige?
Hindi internet sa ano. Sa
Hintayin na natin yun. Pas, ano bang oras ang appointment niyo?